Good morning! Hello guys! Grabe katugnaw. Wala karon ba jud ko nakaanhi dinhi, guys. So kada tong nag-video ko, guys, di na ko perminti kanhi dinhi, guys, kay busy talaga, daghan kay mga appointment. Kaya karon, guys, kay naa ta sa balay. Gianhan na ako ni akong garden, guys. Oh, ang mga kamote ako na din ang kuhaon. Kay kuan na nga padulong na sa pagkamatay, guys. Unya guys, nakabunga atong kamatis, guys, oh. Naa siya'y bunga, guys, atong gi ato siyang kuanon, guys, batukuran. Tesa, ano ba to, te? Bali mali akong pagtukod. O ganun, guys. Nakabunga siya, guys, oh. Daghan siyang bunga. Apps, huwag kang aalis dyan, kamatis. Ganun pala to. Di na ko pang ibton ang sagbot, guys, para tabang na, guys, pag magtugnaw. Matabangan ba nga kuan sa katugnaw. Unya guys, atong kuan, guys, oh. Ang batong, guys, ang haba. Oh. Kataas sa batong, guys, oh. Hala. Naa pa diri, guys, oh. Ako ra nang hinayaan ko na lang to, guys, para siyempre kasi akala ko siya mamatay dahil ilang beses na kami nag 39, akala ko mabilo pa sa 39 talaga itong mga sitaw na to. Akala ko lang, guys, mamatay, pero nakasurvive. Oh. Ang haba niya, guys, oh. Isimilya ko na lang to for next year. Kasi sabi ng asawa ko, magbili na daw ako ng mga seeds ngayon dahil para mag-umpisa na pag ano mag-seedling. Sabi ko naman, okay, mag-winter na naman. So sabi naman niya, hindi naman kasi may init, 'di ba? May hindi talaga kami dito mag ano, total na wala kaming snow, kaya pwede ako makatanim. Itago lang pag mag ano, may frost. Kaya yun, guys, oh. Hala guys, oh, ipahinog ko na lang yun, guys, dahil para may similya ako next year. Pagkatapos ano, nakasurvive sila. So hindi ko na lang to pipitasin. At may bunga pa dito, guys, oh, nagbulak pa siya. Ano ba yun? So itong nangyari dito, guys. At saka gumaganda ang ating mga pitsay. Di ba nagkuha ako dito? Pero hindi ko pa to kukunin, guys, kasi wala pa akong balak magluto ng sabaw. At itong ano natin, guys, itong ano ba to? Radish, hayaan ko na lang yun, guys. Para maano na yun, i-harvest ko na lang siya pag ano talaga malalaki na yung mga bunga. At alam nyo, guys, may talong pa tayo dyan. Oh, hala.
Pwede na yun kuhain. At saka yung lettuce natin guys, pinabunga ko siya para may itanim ako ulit. Oh, nagbulak na siya guys. At hindi talaga to sila mamatay pag ano, may lamig. Kahit pa mag-frost, hindi ito mamatay ang ano, lettuce. So, oh, ang sili natin dito guys, nakabunga. Nakabunga. Pero yung ampalaya natin guys, survivor sa lamig. Ay, malaki na yung, saan ba yung bunga? Oh, ito yung iniwan ko na bunga guys, oh. Pwede na to guys, oh, itlogan. Oh, malaki na din to guys. Ay, at saka may bunga pa, oh. O, diba? San, may maraming bunga dito. Pero next week parang maganda yung ano namin, hindi masyadong malamig. Hayaan ko na lang talaga to guys kasi ano, baka makasurvive pa yung ibang mga bunga at saka yung kamunggay, hindi ko talaga to puputulin. Yung mga sitaw natin, oh, mga sitaw, may bunga, nagbulak pa at gumaganda ang ating mga pitsay. Alam nyo guys, hindi ko to inaasahan talaga. Oh, maraming pitsay dyan at saka may sitaw pa. Ay, at yung ano, hala guys, grabe. Tingnan nyo guys, oh. Ang cute niya. So ito guys, malaki na guys. Pwede na to guys kukunin. Kasi maliit to na ano eh, patola. Kaya, hala guys, ang saya-saya naman oh. Nga, yung kahit malamig na, hinayaan ko na lang talaga to dito guys. Hindi nga ako lumabas ng tubig. Yung nag-warning na ano, mag-frost, pero kami 39 lang. Ang lamig dun guys ah. 39. So, hinayaan ko na lang guys. Pero ang kamunggay natin oh. Bahala na doon, hindi ko na lang to tanggalin guys para tabang paglamig, may lamig kami, tabang yun sa pag ano sa mga tanim natin. Oh, nandito pa guys oh. May ano pa dyan, may mga sitaw, may sitaw pa dyan. Oh, at saka yung ating sayote. Pero alam mo guys, tong sayote, ano to, cold tolerant to kasi doon sa ano guys, sa Marawi, maraming ano doon, maraming sayote, ang lamig ng Marawi. Mag-fog pa sila na grabe ang lamig doon. Pero maraming sayote. So kaya yung sayote siguro makasurvive to basta hindi kami mag-frost. O gumagapang na talaga siya guys oh. So hayaan na lang natin siya guys. Ang saya-saya naman guys kahit ano, winter na. Ang ating mga tanim nakasurvive. At saka yun, oh, may sitaw pa dyan. Sitaw, oh, may sitaw pa. Pero yung ating ano, ating ampalaya guys, gumagapang talaga siya sa malunggay. So, Tingin, hala, namatay yung, nagtanim ako dito ng oregano, yung ano ba yun, kalabo sa Bisaya. So namatay siya tayo sa lamig. Hindi yun ano sa lamig eh. Ayaw nila ng tubig yan yung oregano. So yun guys, oh. Pa ano na yun ang ating kamote dyan. Kaya tingin-tingin lang tayo dito. At saka maraming bunga ang ating kalamansi. Pero nagyelo siya guys. Hayaan na lang natin. Oh, may sili pa tayo dito guys. Tingin-tingin lang tayo dito kasi sometimes guys, may ano, minsan may ahas. Lalo na ngayon sa malamig na panahon, may ahas dito. Yung mag-ano sila, mag-change ng skin. So yun guys, may gawin tayo, mag-harvest ako mamaya guys na lettuce na naman. Kukunin natin to guys kasi ang dami na niya oh. At yung ano, kinuha natin na ano ba yun? Pitsay. May dahon na naman dahil kukunin natin yan. At saka dito pang pitsay oh. Gumaganda ang pitsay guys. Kaya kukuha na natin ng dahon. Hindi lang natin siya lahat kunin yung buong pitsay para may balikan pa tayo. So yun guys, oh. Kinukuhaan ko ng last year, oh, ngayon bumabalik na siya. Marami ng bunga, maraming dahon. So ito lang kasi dito guys, oh. Ang daming, oh, maraming bunga ng ating ay, maraming bunga ng ating ano, kalamansi. Kaya <clears throat> sana hindi kami mag-frost. Tiningnan ko yung ano guys, tiningnan ko yung weather update from this week until the 25. Ano, parang hindi kami malamig. Okay lang din to, yun ang weather. Sana ganyan. Bahalag malamig guys, hindi lang kami mag-frost. Bahalag ano, maglamig, basta mga 39 lang, ganun. So yun guys, oh, di ba guys, ang daming bunga nakatago dyan. So itong kamunggay na to guys, hindi natin pinutol para matulungan yung kalamansi na ano ba sa lamig, laking tulong. Pati itong ano oh, bayabas. Nagplano ko nga itong bayabas is puputulin ko, pero napag-isip-isip ako na malaking tulong to sa ibang tanom dito. Kaya yun oh, yung kamote natin dyan, hindi pa siya namatay dahil ano, may makasalipod, pero compare dito guys, compare dito oh, patay na siya. Namatay na siya dahil sa lamig. Kaya malaking tulong guys pag may mga malalaking kahoy. Malaking tulong sa ibang mga tanim. At oh, marami na naman tayong ano guys, marami tayong saluyot. Oh, patay na dun. May kanim, papatay na din siya. Kaya marami tayong saluyot next year. Kung nangahulog na yung iba sa lupa. So yun, marami tayong saluyot. At Yung ano natin guys, oh, nag-udlot pa siya yung ating lemon, yellow lemon. Kaya yun guys, magkuha muna ako ng sili dahil ang sili guys, maraming bunga. Oh, kukunin ko to guys at magamit ako ng cutter kasi kung ikamay mo lang ang anghang. Pagkatapos guys, i-dry ko to. I-dry ko lang to sa kitchen counter. Pagkatapos, pagka next year, magamit ko to guys dito sa garden kasi may mga, yung mga rabbit, yung ibang mga hayop, ayaw nila ng sili. Kaya yun, i-harvest ko yan. So, yun ang kamong malunggay dyan guys, oh, di ba? Marami pang dahon. Kaya, hayaan ko na lang yan siya para matulungan yung ampalaya sa lamig, sa panahon na maglamig kami. Okay guys, maraming salamat talaga sa inyong mga suporta, no? Kahit pabalik-balik lang yung video natin dito sa garden. Maraming salamat talaga guys. Kahit simpleng mga video guys, sinuportahan niyo ako. So hanggang dito lang po tayo guys kasi magkuha ako ng sili at manguha ako ng ano guys, yung ibang ano, yung cowpeas yata yun sa ano, cowpeas yata yung sitaw doon, pero yung sa Bisaya ano yun, Bisayang batong. So yung ano lang ba, yung short na ano, mga parang green beans. Pero yung mahabang beans, hindi ko na yun kukunin. Ipahinog ko na lang yun para may ano ako next year, may pangtanim ako kasi yung haba. Oh my God. Ang haba talaga niya guys. Akala ko ano, hindi na siya ganun kahaba dahil 'di ba naglamig kami. Pero hinayaan ko lang siya. Pero sometimes guys, yung talagang maglamig talaga kami na maglamig, kung ano, yung nandito lang ako, tubigan ko to dito. Pero yung 3 days talaga guys, successive na 3 days guys, may mga appointment kami guys. Makauwi kami ng gabi na, alas, kaya yun. Pero minsan-minsan guys, pag may time talaga ako at dito lang ako sa bahay, yung makauwi kami na may ano pa, hindi pa madilim. Magpunta talaga ako dito guys. Diretso ako hindi na ako magbihis, punta dito magnubig. Kaya siguro yun, nakasurvive yung mga tanim kasi pag maglamig kasi guys, kailangan sila tubigan para makasurvive sila ba yung mga ugat nila paglamig, may tubig na, so makasurvive sila. So hanggang ano, mabuhay pa sila. Kaya siguro itong nangyari kasi may time kasi na maglamig kami na nandito lang ako, or kung umalis kami pagkatapos makaapas pa ako na makatubig talaga, tubigan ko talaga sila. Kaya yun ang nangyari. Hindi ko na sila kinuha yung mga sagbot dito para ano, makatulong sa panahon sa tiglamig, makatulong sa ibang tanim. O yung kamunggay natin guys, oh, buhay na buhay pa to. Oh. Yung iba wala na guys, pero ito oh. So next year, pag summer, babalik ko sila. At saka maganda dito guys dahil ano, may ano na, magsalipod na. Hala, dalawang truck ang bus di ah. Dalawa ang truck nag-pick up sa basura.
Kasi guys, dito sa aming area, malaking ano to eh, malaking community yung magkuha dito ng basura. Mag-umpisa lang silang madaling maaraw, maabutan pa sila dito ng gabi. Kaya dalawa ang nag-pick up. So, yun guys, ang mga kaganapan dito sa ating garden sa panahon ng tenglamig. Okay guys, hanggang sa susunod, dito lang talaga guys. Pasensya na pala, palagi akong nagsabi, "Okay guys, bye na." Pero nandito ka pati, nagsalita ka pa. <laughs> Siguro guys, ganyan ang walang kausap. <laughs> Kasi guys, talagang walang kausap. Yun, yung mga tao dito guys, wala kang makita. So, dito mag-bye na gyud ko ninyong tanan. Bye-bye!